Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Ang mga report natin ngayong tanghali ay mga gawain na alam na ng lahat na mali. Ngunit ang iba sa atin, iniisip na magaan lamang ito at hindi naman mahuhuli, kaya patuloy pa ring isinasagawa. Ito ay halimbawa ng pagiging irresponsable at kawalan ng disiplina. Paalala sa atin, hindi porket nakakalusot o hindi napansin ay dapat na nating tularan. Tunghayan natin ang mga susunod na report. Parusa sa mga nagmamaneho ng sasakyang nagbubuga ng usok. Alamin, ang mga kotse na nagbubuga ng itim o mapaminsalang usok ay senyales na dapat na itong ipasuri para maipaayos. Gayunpaman, ang iilan sa atin, patuloy lang sa paggamit at pagmamaneho ng mga ito hanggat hindi pa ito tumitirik. Ngunit ayon sa batas, ipinagbabawal ito. Ano nga ba ang parusa sa mga nagmamaneho ng sasakyang nagbubuga ng usok? Alamin sa aking report. Ang pagmamaneho at pag-aari ng sasakyan ay isang responsibilidad dahil bukod sa mga panuntunan sa daan na dapat sundin, may mga pamantayan ng mga sasakyan na dapat panatilihin upang masiguro na ang iyong sasakyan ay ligtas na maibabiyahe. Mas kilala ito sa tawag na maintenance. Kapag hindi sinusuri ang sasakyan at patuloy na ginagamit, maaari itong maging abala sa iba at banta sa kaligtasan ng marami. Isa sa mga pangunahing nirereklamo rito ay ang mga sasakyang nagbubuga ng itim at mapaminsalang usok. Ayon sa Land Transportation Office o L T O, nakakaambag ito sa air pollution at mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act Number eight seven four nine o ang Act Providing for a Comprehensive Air Pollution Control Policy and for Other Purposes. Nakasaad sa batas na ito ang regulasyon para sa lahat ng uri ng sasakyan at makina nito, kung saan hindi mabibigyan ng rehistro ang isang sasakyan kung hindi ito pumasa sa emission standards at hindi nakapagsumite ng Certificate of Conformity mula sa Department of Environment and Natural Resources. Ang sino mang mahuli na nagpapatakbo ng sasakyan na nagbubuga ng mapaminsalang usok ay maaaring pagmultahin ng two thousand pesos para sa first offense, four thousand pesos naman para sa second offense, at multa na nagkakahalagang six thousand pesos at suspensyon ng O R C R ang ipapataw sa pangatlo at mga susunod pang offense.
Parusa sa hindi nagsusustento sa anak. Alamin. Sa oras na ikaw ay maging magulang, responsibilidad mong ibigay sa bata ang kanyang mga pangangailangan para ito'y mabuhay. Pero kung tinatalikuran mo ang responsibilidad na ito, ay mayroon kang sagutin sa batas. Alamin kung ano yan sa report na ito. Hindi nawawala ang ilang mga magulang na nagpapabaya sa responsibilidad sa kanilang anak. Ang iba, pagkatapos mahiwalay sa kanilang asawa ay hinihiwalay na rin sa sarili ang obligasyon sa kanilang mga anak. Pero nasa batas na kasal man o hindi, hiwalay man o magkasama, nararapat lamang na tuparin ng magulang ang kanyang responsibilidad sa pagsuporta sa kanyang anak. Ang paglabag dito ay maituturing na violence against women and their children na nakasaad sa Republic Act nine two six two o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four. Nasa ilalim ito ng economic, emotional at psychological abuse. At ang sinumang mapatunayang hindi nagbibigay ng sustento sa anak kahit na may kakayanan pa ito, ay maaaring mapatawan ng hanggang anim na taong pagkakakulong. Pagbebenta ng mga e-cigarettes sa menor de edad, ipinagbabawal. Parusa sa mga lalabag, alamin. Mas napadali na ang access ng mga kabataan sa mga e-cigarettes o vaping products, gawa na lang ng mga naglipa ng pop-up stores at local shops. At bukod sa mga physical stores, available rin ang mga ito online. Kaya naman, pinapagtibay ng kapulisan ang regulasyon sa pagbebenta ng mga nasabing produkto, lalo na sa mga menor de edad. Ano nga ba ang maaaring kaharapin ng mga vendors at retailers na nagpapabaya at mahuhuling lumalabag dito? Heto ang aking report. Karamihan sa mga gumagamit ng sigarilyo noon ay lumipat na sa paggamit ng e-cigarettes o pagve-vape. Ang iba, nadala ng mga pahayag na ang epekto ng vape sa kalusugan ay milder kumpara sa mga nakilala nilang sigarilyo. Para sa iba naman, bukod sa mas convenient itong dalhin, mas mainam din daw ang amoy nito. Kaya naman, patok na patok ito sa mga kabataan na hinahayaan at nahihimok ng sumubok ng mga ganitong produkto. At dahil accessible nga ito, mas malaya na silang bumili at gumamit ng walang patnubay. Kaya naman, dumulog ang Department of Health sa Philippine National Police kamakailan na magpatupad ito ng mas mahigpit na regulasyon sa paggamit ng vaping products. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, minors should not have access to vaping. Ito ay nakasaad sa Republic Act Number one one nine zero zero o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. Hindi maaaring pagbilhan, bumili, magbenta at gumamit ng mga vaping products o kahit ano pang uri ng sigarilyo ang sinumang tao na ang edad ay bababa sa labing walong taon. Ang sinumang lumabag dito ay papatawan ng mga karampatang parusa. Para sa mga negosyante na nagbenta, nagdistribute, bumili mula at para sa isang menor de edad, Pagmumultahin ito ng ten thousand pesos o maaaring makulong ng hindi lalampas sa tatlumpung araw, depende sa desisyon ng korte sa first offense. Sa mga susunod na offenses, parehong pagkakakulong at multa ang ipapataw sa may sala. Matatanggalin din ng lisensya at permit ang kanyang negosyo. Kapag nahuli naman ng isang minor na mismong nagbebenta o gumagamit ng mga e-cigarette, maaaring ipatawag ang menor de edad at ang kanyang magulang o guardian. Maaari silang ipasailalim sa counseling sessions o sa iba pang hakbang, depende sa napagkasunduan ng D O H at Department of Social Welfare and Development. Parusa sa driver ng kolorum na sasakyan, alamin. Ang pag-ooperate ng mga kolorum na sasakyan ay matinding ipinagbabawal. Kaya naman patuloy na pinaiigting ng Land Transportation Office ang anti-colorum campaign. Ang mga motoristang nahuhuli, bukod sa hindi sumusunod sa panuntunan ng L T O, dinadala nito sa alanganin ang kaligtasan ng kanilang mga pasahero. Ano-ano nga ba ang parusa sa mga mahuhuling nag-ooperate ng kolorum na sasakyan? Heto, alamin sa report na ito. Ilan lamang ang mga private motor vehicle, tourist transport services, at mga U V Express sa mga kolorum na sasakyang madalas nahuhuli ng mga opisyal ng Land Transportation Office. Ang mga ito, isinasakay ang publiko ng walang kaukulang permit at hindi otorisado ng mga ahensyang sakop ito. Paalala ng L T O, ilegal ang operasyong ito. Gayunpaman, marami pa rin ang nag-ooperate at bumabiyahe ng mga kolorum na sasakyan. Kaya naman, nagsanib puwersa ang iba't ibang ahensya kabilang ang Metropolitan Manila Development Authority, Department of Transportation, at Department of Interior and Local Government upang mas paigtingin ang operasyon kontra kolorum sa Metro Manila. Batay sa panuntunan ng L T O, sa first offense ay maaari silang mapatawan ng six thousand hanggang one million pesos, depende sa uri ng sasakyan. Tatlong buwan ding mai-impound ang sasakyan nito. Mapapasawalang bisa din ang Certificate of Public Convenience at O R C R hindi lang ng sasakyang nahuli, kundi lahat ng sasakyang nakatala sa C P C. Sa second offense, lahat ng C P C ng operator ng mahuhuling sasakyan ay mapapawalang bisa. Hindi na rin pahihintulutan ang operator na magmaneho o mag-operate ng kahit anong pampublikong sasakyan. At para sa mga pribadong sasakyan naman na bumabiyahe bilang P U V na walang permit mula sa L T F R B, hindi na ito papayagang mag-operate ng kahit anong pampublikong sasakyan.
Parusa sa mga nagpapakalat ng sensitibong larawan at video. Alamin! Maraming paraan ng pang-aabuso ang nagaganap online na mayroong mas mabigat na pinsala. Ang internet kasi, mas malawak ang audience, kaya mas mahirap pamahalaan ang mga content, lalo na kung ang post ay intensyonal na isinawalat sa publiko. Pero may mga batas pa rin na nagproprotekta sa ating online privacy. Gayun din, may mga parusa sa mga taong umaabuso nito. Ang balitang yan, alamin sa report na ito. May mga pagkakataon na ang isang individual ay pumapayag na kunan ng litrato ang mga pribadong bahagi ng katawan nito o i-record ang pagtatalik nila ng kanyang partner. Malaya ang magkasintahan na gawin ito kung napagkasunduan ito ng dalawang partido at wala sa kanila ang napuwersa o may alinlangan. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito ay may karapatan na rin ng bawat isa na ibahagi ito sa iba. Ayon sa Republic Act nine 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 five o ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act, ang pagkuha, pag-reproduce, pagpo-post at pagpapakalat ng sexual photo o video ng walang pahintulot ay matinding pinagbabawal. Ibig sabihin, kahit pa pumayag ang isang individual na kunan ito, ang pagpapakalat ng mga nabanggit na sensitibong imahe nang walang pahintulot ay maituturing pa ring isang krimen. At ang sino mang mapatunayang may sala ay papatawan ng pagkakakulong ng hindi bababa sa tatlong taon at hindi hihigit sa pitong taon. Maaari din itong pagmultahin ng one hundred thousand hanggang five hundred thousand pesos. Maaari namang parehong pagkakakulong at multa ang ipataw, depende sa desisyon ng korte. Kapag ang napatunayang may sala ay lisensyadong propesyonal, mapapasawalang bisa ang lisensya nito. Kapag ito naman ay pampublikong opisyal o empleyado, sasailalim ito sa administratibong proseso. At kapag ito naman ay isang dayuhan, ipapadeport ang individual matapos nitong mabayaran ng sentensya sa bansa kung saan niya ginawa ang krimen. Babae na biktima ng punas tissue modus, cellphone nadukot. Isang babae ang nadukutan ng cellphone habang sakay ng pampasaherong jeep sa Batangas City. Biktima umano siya ng punas tissue na isa na namang modus ng mga magnanakaw. Kung ano ang kasong kakaharapin ng suspect, alamin sa susunod na report. Nakasakay umano ang isang babae sa pampasaherong jeep nang sabihan siya ng isang lalaki na may dumi umano ito sa balikat. Ang lalaki, nagmabuting loob pa raw na sabihan siyang ilagay muna ang cellphone sa bag at saka siya tinulungang linisin ito ng tissue. Ilang segundo ang nakalipas, nagulat na lamang ang biktima nang biglang tumugtog daw muli ang music sa earbuds niya ng pagkalakas-lakas. At sa tangkang hinaan ang volume nito, dito niya napagtanto na wala na ang cellphone sa bag. Dito naman na itinuro ng katabi na nakababa na ang suspect. Kita sa C C T V sa barangay kung saan ito bumaba na lumipat agad ng ibang sasakyan ng suspect pagkababa ng jeep kung saan nangyari ang insidente.
Ayon sa Batangas City Police, ang modus na ito ay tinatawag na punas tissue modus, kung saan ibinabaling ng mga mandurukot ang atensyon ng bibiktimahin sa ibang bagay para hindi nito mapansing ninanakawan na pala sila. Ano man ang gawin ng mga mandurukot, nakasaad sa batas na ang pagkuha ng anumang bagay at ari-arian ng iba nang walang pahintulot ng may-ari nito para sa pansariling kapakinabangan, nang hindi gumagamit ng puwersa, dahas o pananakot ay itinuturing na theft. Ang sinumang mahuli sa kasong theft, ayon sa Article three hundred eight ng Revised Penal Code, ay maaaring makulong ng isang araw hanggang labing dalawang taon at maaari pang tumagal ng hindi lalampas sa dalawampung taon, depende sa halaga ng nanakaw na pera o ari-arian. Parusa sa gumagamit ng mga pekeng dokumento. Alamin! Hanggang ngayon ay may mga ilan pa rin gumagamit ng mga pekeng dokumento para makapanloko ng mga tao o para mas mapadali ang isang transaksyon. Ano kaya ang mga parusa sa mga gagawa nito? Alamin sa susunod na report. Isa ang pamemeke ng mga dokumento sa ginagawa at iniisip ng iba na madaling paraan para makalusot sa isang transaksyon, lalo kung may kinalaman ang pera sa isang espesipikong proseso. O kaya naman, namemeke ng mga dokumento ang ilan kung may kailangan silang gawin na transaksyon na kailangan ng gobyerno. Pero kung may kaugnayan sa pera ang dahilan ng pamemeke ng mga dokumento, halimbawa ay isang insidente kung saan mismong nagtatrabaho sa bangko ang gumawa ng krimen dahil ginaya nito ang pirma ng bank depositor para makapag-withdraw ng malaking halaga ng pera. Maikokonsidera rin na parehong kaso ito ng mga nagbibigay ng pekeng dokumento para makapag-loan o makautang. Masasabing hindi lamang isang nilalabag na batas kundi dalawa, kaya saklaw ito ng tinatawag na complex crime. Sa insidenteng ito, masasabing ang krimen ay estafa through falsification of commercial documents at nakabatay ang parusang ipapataw sa salarin sa kung aling krimen ang maituturing na mas mabigat. Kung ito ay estafa at malaki ang halaga ng perang nakuha ng salarin, posibleng patawan ito ng presyon koreksyonal hanggang presyon mayor o pagkakakulong ng apat na taon hanggang anim na taon. Kung mas mabigat na krimen ang falsification of documents, makukulong ang salarin ng dalawa hanggang anim na taon. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. At bago ako magpaalam, narinig niyo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ang tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit na ang engrandeng pagdiriwang ng D Z R H, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng D Z R H sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. Anim na araw na lang, maparadyo man o T V, sama-sama tayo sa walumpu't lima, Sa iisang adhikain, iisang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa D Z R H T V, ako si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto o mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!